Gusto mo ba na siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Lalong-lalo na ngayon na may pinagdaanan kayong dalawa at hanggang ngayon ay hindi na kayo nagpapansinan at ikaw ay naghihintay sa tawag, text o chat niya. Pero hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nagpaparamdam sa'yo. Gusto mo ba na maalala ka niya at ikaw lamang palagi ang pakakaisipin niya sa lahat ng oras at hinding-hindi siya titigil sa kakaisip sa'yo hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap at gustong-gusto niya na magkaayos kayong dalawa? Kaya gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual, lalong-lalo na kung buo ang loob at paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng panulat kahit anong kulay at isulat sa palad mo ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos, kumuha ka rin ng isang butil na bawang. Pwedeng balatan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. At pagkatapos, hawakan mo ang bawang at ipahid-pahid ito sa palad mo na may nakasulat na pangalan niya. At habang pinapahid niyo ang bawang dyan sa palad mo na may nakasulat na pangalan niya, ay sabay mong banggitin ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido ng target, ikaw ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa akin sa tulong nitong bawang. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, itago itong bawang, itago sa damitan mo o pwede ilagay sa bag mo o di kaya sa bulsa mo at dalhin ito kahit saan ka man magpunta. At kinabukasan, pwedeng ulitin ang paggawa nitong ritual. Isulat sa palad mo ang kanyang tunay na pangalan ng isang beses at ganon pa rin ang bawang na gagamitin mo sa ritual. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. At paniguradong hinding-hindi siya makakatigil sa kakaisip sa'yo hanggat hindi kayo nagkaayos na dalawa ng partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.